Yan mga sa hirap. Turo ko yung paano magbalat ng patola. Yan, tapos hiwain nyo, tapos ganyan nyo lang mga kasat sa hirap, oh. Oh, saglit lang, oh. Oh, di ba? Okay na, mga kasat sa hirap, oh. Yan lang, oh. Yan na. Yan mga kasat sa hirap, magigisa tayo ng patola. Wala itong sahog. Kasat sa hirap, wala sahog. Kaya wala kayo pambili sahog, eh. Ito mantika na to ay mantika to ng nyog. Naglangis kami ng nyog. Tapos itong patola, tanim namin to. Kaya sa mga nagtatanong dyan, baka sabihin nyo eh, iba-iba talaga sa probinsya, no? Hindi lahat binibili yan sa probinsya. Kasi pipitasin mo na sa tanim, yan, lulutuin na siya. Ang mantika naman, sa nyog lang. Gagawa ka ng mantika sa nyog. Ito lang to, mga kasat sa hirap. Ayan na. Ayan, mga kasat sa hirap, tutubigan ko na. At lagyan natin yung pansit. Natin ang nakaraang araw pansit. Lalagyan ko na konting pansit, mga kasat sa hirap. Walang sahog yan, kasat sa hirap. Walang sahog yan. Lalagyan ko na konting pansit lang. At hindi kami nagbibitsin, mga kasat sa hirap. Asin lang ang nilalagay ko dito. At saka paminta. Hindi kami nagbibitsin. Kasi ayoko talaga magbitsin na. Tagal na, mga 2 buwan na kami nagbibitsin. Ayan, mga kasing salat sa hirap. Wala tong sahog, oh. Nilagyan ko ng konting tira namin na pansit. Yan, luto na ang aking ginisang patola. Ginisang patola. Walang sahog na po yan. At wala rin bitsin, hindi kami nagbibitsin. Yan, okay na. Luto na. Kain na kami. Nakakataas ko sa hirap. Ito lang nakayanan ko. Yung ito, luto na. Patola na walang sahog to. Oh. Bigyan mo. Palit yan, oh. Nilagyan ko ng pansit na konti. Walang sahog-sahog po yan. Hindi pa tayo nagbibitsin. At sa mga basher ko, ano, sa mga basher ko, hindi po peke ang bukol ko. Tunay po yan. Kaya sa mga nagbabasa sa akin po, no, salamat po sa inyo kasi hindi kayo masaya eh, mga nagbabasa sa akin. Hindi po tayo taong manloloko po, ano. Kung ano pa yung itsura ko, yun na po talaga yung itsura ko. May bukol po talaga ako. Marami po nagtataka, ba't kaliwa't kanan? Nasa nyo na po yun. Kung yan sa akin maniwala. Hindi po ako nagmamakaawa, hindi po ako nanghihingi. Yung tao po may bukal ng kalooban at bukal sa puso, eh yun po ay tinatanggap ko. Pero hindi po talaga ako nanghihingi.
Sa mga nagsabi po dyan yung cellphone ko ay ganyan, ayan po, hindi po galing sa akin yung cellphone na yan. Mayroon po tayo isang OFW nagbigay po ng cellphone ko, kaya po meron tayong na ginagamit pang vlog. At sa mga basa na nalalait sa akin, God bless sa inyo. At sana hindi nyo maramdaman, hindi nyo maranasan to naranasan ko. Wala akong magagawa kung nagbabas kayo sa akin. Kasi diyan kayo masaya eh. Ayan. At sa muli po, maraming salamat po sa mga nagbabas. God bless sa inyo. Hindi pa ako sa inyo galit. Peace po tayo.